OMG. Daniela! Oh my God, ang taas! Guys, konti na lang! OMG, patay. Oh shit! Patay lang!
Konti na lang.
Oh my God, Daniela, patay ang aking gamit.
Ay, may puto sa inyo.
Kaya nga.
Bumutas na.
Ano na nga din eh? Kailangan na sa inyo dito. Patay
Yan, ay, naawas na.
Naawas na, naawas na, naawas na.
Yan. Ang laki ng baha.
Hala, ang taas.
Hay, baka kayo mahulog.
Ala, oo.
Ang damit niyo siguro na alisin niyo muna. Ilagay sa taas. Yung damit, damit ko lang. Alasin natin.
Jemer! Ikaw maghawak dito. Ikaw maghawak. Aayusin ko lang gamit ko sa amin.
Doon nga ilampas na yun doon. Sa inyo, pasok tayo. Ha? Sa inyo. Hindi ko alam yung manggagaling sa kabilang lagna.
Ikaw maghawak, dali. Arang pocket wifi.
Wala kasi sa.
Putik na iyan ang gamit ko. Makapag-live ka.
Ang masakit dito pag dito umawas.
Minsan ka dyan, baby.
100K subscriber.
Dami share, pati.
Uy,
Papaanod ko na module ko. Wala din naman kwenta. Nag-announce na walang pasok.
Hoy, nag-ano na kayo ng inyong damit. Lilikas na tayo.
Lilikas na. Lilikas na.
Patay. Ang saan yung SIM? Yan, nababasa yan.
Hindi mo alam.
Ay, naawas daw doon!
Saan?
Doon sa kabila. Kuya Leo! Si Kuya Leo!
Ay, nga po. Uy, awas na.
Napasok na ang tubig.
Yan guys, napasok ng tubig.
Walang ano, hindi.
Ha, nasa si Kuya Leo?
Shit.
Wala nga, ang layo naman sobra.
Layo pa! Nasa ibaba!
Tumaas na.
Go, hawakan mo na ulit.
Baka mahulog, putik ka.
Putang ina.
Ano ka? Putik.
Lot, lagyan mo isda.
Aray, otot.
Lagyan mo isda.
Otot. Umalis ka dyan.
Makakalwi tayo! Mukhang isda! Buko ka daling giniglog.
Tubig.
Water ko.
Abot maging daan?
Oo. Yan, putik, ang lakas.
Hoy, anay! Putang na gala!
Ang
Tulat, lagay niya rin yung pan. Tabla. Maungkal.
Pumasok sa aming loob. Pumasok sa aming loob.
Ay, wala, huwag lang puwa. Wala problema yun.
Yan, ang laki ng puwa, putang ina. Ang laki ay! Grabe, aapaw na talaga to.
Tignan mo ang gara.
Danya, darling, alis dyan. Putik na yan ah.
Ang laki.
Shit, ito na naman, ulo na naman to.
Kawawa rin naman ang putang ng mga...
Hayop, ano gaya yan? Ala yan, apaw na.
Ay, delikado pala yun! Puta ka na kay hapay na! Eh, aripindeng!
Wala.
Patay.
Ay, labit sa ano?
Patay!
Sa may tubig.
Aw!
Labi sa may tubig mo to!
Oh, wow!
Putang ina, ang laki ah. Shit!
Dami ka rin!
Hayop! Putang ina.
Dami!
Ay, ang tubig!
Ay, tubig! Hahaplit!
Tol! Putol yan!
Putol na. Ala, ala, ala! Yo, putol!
Patay.
Pak!
Umangat, umangat. Yun, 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 angat.
Oh my...
Angat, angat, angat.
Yo, wala, wala.
Tanga, tanga!
Ayos, ayos.
Laban pa. Yeah!
Shit.
Nakaangat!
Laki, laki!
Ay, wala na laki ah.
Saan?
Sa amin sa loob!
Laki nga daw!
Yan! Apaw na, apaw na. Shit.
Yan, apaw na din eh.
Mga damit natin.
Ay, shit. Hawakan mo nga.
Hindi, baka... Hindi. Ano sa'yo ba to?
Yan, ang laki na sobra. Yung putik.
Kaya ko maglakad.
Aray ko. Ah, aray ko.
Tayo lilipat na rin.
Ha, yung tubig daw. Ay, yung tubo ng tubig. Na? Wala din.
Apaw na tigin natin yun.
Pero Ate Oli, malakas ang ano?
Oo.
Ang lakas, oh. Yung baboy na naman.
Nagpakahili ng puso na ko. Hindi na talaga para ka dyan.
Sino na? Kevin, baka pasok na din sa mga yan. Hindi pa dali.
Oo nga, pumasok na din.
Pasok na kinatin sa Kevin doon.
Hanggang ngayon, mababa din ka na.
Oo. Hoy! Baka apaw na dito amin.
Namantay na eh. Namantay na. Namantay na. Alam mo, kuha. Uhupay na lang yan.
Baho ko, guys.
Hindi na niya kaya yan. Kaya pa na.
Kasi ng pala. Ah, dire, dire. Note, dire, tao, tao.
Pala, pala.
Takbo niyo muna daan. Yung mga gamit na importante na wala na ng sana.
Inyo mo, yung mga importanteng damit ang inyong dalhin. Hayaan mo na yung mga iba. Wala nga pa, ano. Hindi ko alam. Wala.
Ito nga, ako.
Tangina mo.
I-end ko na muna yan. Mag-chat na ako sa... Ay, ang dami pala nanonood. Wala na pala ko ay.